Ayan mga kajuit, good morning, good afternoon, and good evening everyone. So, on the way na naman ako para magpakain kinatagpi at sa kanyang mga puppies. So, ano na naman kaya ang ipaprank sa atin ng mga puppies dahil kahapon, akala ko wala sila doon dahil napakatahimik, subalit napakasarap pala na kanilang tulog. So, let's go mga kajuit. Sige na, pasok na doon. <laughs> Ay, ito na sila mga kajuit, sumalubong na. Tin, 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 tin. Pasok na doon. Ang kalabas sila. Nasalubong lang naman ito mga kajuit kapag alam nilang ano, parating ako. Pasok na doon, Tagpi. Layo pa naman ng ano, nadaanan. Ay sus, andito na sila lahat. Oy, oy, oy. Halina kayo, halina kayo. <laughs> Ay, ang mga junakis ko, mga kajuit, nandito na sila sa labas. Lumabas lang naman sila nung ano, alam nilang paparating ako. Tiyo! Nagsibalik yung iba doon. Ikaw talaga, Tagpi. Ba't nalabas na kayo? Tawagin ko na lang sa loob mga kajuit. Nandun sila mga kajuit. Ayan, sumalubong na sa akin. May naririnig na tumatahol si Tagpi. Sige na, mauna ka na. Ang hirap nitong ano, mabigat ang bitbit. Kaya sabi ko ano eh, araw-araw mga kajuit may ipapakita sila sa ating kakaiba. <laughs> Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. La, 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 la.
Tara na, tara na doon. Sige na. Sige na. <laughs> Mauna na, mauna na. Ito si Husky. Ayun yung isa. Kumpleto sila mga kajuit. Ay nako. Sandali lang, sandali lang. Ito na mga kajuit. Pinagkakagulo na yung aking bitbit. Ha? Ito ang pagkain nyo. Tara na, tara na. Tara na, halina kayo. Tara. Follow the leader. Oh, pati yung bola nyo nandito na sa labas. Tara na doon, tara na doon. Sige na, punta na doon. Ah, si Panda, ang bilis tumakbo. Ang bilis tumakbo ni Panda. So pati yung bola nila mga kajuit nandito. Nilabas nila. Tagpi. Pakainin ko muna sila mga kajuit dun sa loob. So, prepare ko lang yung foods nila mga kajuit. Sarap ng pagkain kasi nila. Fried chicken na hinimay-himay. Asan yung isang kainan? Ah, saan yung nilagay? So, dito na lang para ano, mas malaki. Pakainin ko muna sila sa loob para hindi maubusan ng pagkain si Tagpi. So, sandali lang. Ito yung kay Tagpi. Ihiwalay ko. Dito ko na lang sa labas pakainin si Tagpi mga kajuit. <laughs> Ay nako, sumalubong lahat sa ano, sa daan. So, sandali lang, pasok na sa loob. Oh, tara na sa loob. Halina kayo. Dito, dito.
Ay, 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 ay. Sumugod na mga kajuit. Tagpi. Halika. Dito ka sa labas. Para hindi ka nila agawan. Ay, ito sa'yo, Tagpi. Ah. Ayan mga kajuit. <laughs> Ganadong kumain. Ito naman si Tagpi. Dito ko na lang siya pinakain mga kajuit kasi pag dyan sa loob, papaunahin na naman niyang pakainin yung ano, yung anak niya. At mauubusan siya ng pagkain. Psst, behave. Walang nag-aaway. Ang dami niyan. Di nila naubos yung tubig. Palitan ko na lang ulit niya mga kajuit. Gutom na gutom ah. Ito lang kagandahan sa kanila mga kajuit. Ano? Behave silang kumain. Lalaki na rin kasi nila. So, sa mga willing pong mag-adapt sa puppies ni Tagpi, i-adapt nyo na po para ano, mas mabigyan sila ng magandang buhay at magkaroon din silang permanenteng bahay. Ito mga kajuit, maski itong bola nila nasa labas na. Dinala nila sa labas. Ito, dalawa mga kajuit. <laughs> Nandito yung kanilang laruan. <clears throat> Ubusin mo yung Tagpi, oh. Umpisa na ng ano mga kajuit. Nananakit yung aking likod. Low back pain, sumumpong na naman. So, need magpa-check up. Kung mapapansin nyo mga kajuit, si ano, Tagpi, napaka-hinhin kumain. Kumpara kay Scooby na talagang ano, lamon yung ginagawa niya. Si Tagpi po ano yan, ganyan lang siya kumain.
Maski naman nung pinapakain siya dun sa ano, sa old accommodation, ganito na po siya. At talagang ginagamitan ko ng magic words para kumain. Pero mula nung nalipat po dito, hindi na kailangan gamitan ng magic word dahil siyempre wala na siya ibang makainan, wala na ibang magpapakain, kundi ako po. Kaya kumakain na siya ng husto. Ubusin mo yan, ha? So yung mga puppies, ubos na nila yung ano, pagkain nila. Ayun. Nagsiinuman na yung iba. Ano, busog na, no? Ha? <laughs> Sabi ko, ang tahimik. Yung pala, sasalubong kayo. Atat na atat sa kanila mga pasalubong. Huwag kayong pupunta sa daan at ano, masagasaan kayo doon. Pero palagay ko mga kajuit, ano, lumabas lang sila nung alam din nilang nung paparating ako. Sumunod kasi kay Tagpi. <laughs> Busog. Ha? Matulog na kayo. Ha? Matulog na. Busog na eh. So malaking tulong din tong po mga kajuit dahil dyan sila nahiga at naglalaro-laro. No? Sinimot ni Laika yung ano. Ayan, no. Ang dami yung dinala ko mga kajuit. Subalit ano, halos kulang nila. Kasi once a day ko lang po sila napupuntahan dito dahil nga po may trabaho ako. So pasensya na po kayo dahil ganun lang po yung kaya kong gawin. Hindi ko mapunta ng twice a day dahil alas 2 pa lang po ng hapon lumalarga na ako papuntang trabaho. So si Tagpi mga kajuit, ubos din niya yung kanyang pagkain. Yun na siya. Need ko talagang mag-expand pa rin siguro dito. Ha? Busog na? Diyan na lang kayo ha. So palitan ko lang yung kanilang inumin mga kajuit. Sandali lang, sandali lang. Tagpi, alika. Pasok ka sa loob. Ba't napuno pa rin ng ano to? Buhangin. Wala nang pagkain, ubos na.
Biglang lumamig na naman dito sa aming lugar mga kajuit. Pabago-bago yung weather dito. Tagpi, pasok ka dito. Halika. Tapon na natin to, palitan na natin. Lagay natin dito para may pag-anuhan kayo. Tubig. Tubig ng buhay. Bibigyan ko rin doon sa labas mga kajuit para kay Tagpi. Tagpi, lika. Ito mga kajuit. Lagay din tayo ng tubig dito. Para kay Tagpi. Tagpi. Dapat talaga ano, mga kajuit, twice a day mapakain. Kaya lang ito talaga yung mahirap sa sitwasyon namin. Kagaya ngayon ano, nililimit na yung pagbibigay ng kanin. May mga stub na po kasi kami, hindi na pwedeng makuhanan yung ano kasama na sasabihin na tulog pa, hindi na sila <laughs> naniniwala, hahanap sila at hahanap ng stub. So pag kunti yung kanin, kunti lang din natin yung ipapakain dahil hindi naman nga po kami nakakapagluto. Pero talagang ginagawa ko po ng diskarte yung pagkain sa gabi na nakukuha ko sa planta, naka-reserve po sa kanila, tapos yung almusal ko na kukunin, idadagdag ko po para mas marami silang pagkain. Ano Tagpi, takbo ka ng takbo.
Maganda sana nga malinisan to mga kajuit. Matanggal yung mga tuyong sanga sa baba para maging playground nila dahil malilim po dyan. Hindi ko alam kung anong klaseng puno to. Ayan, no, namumunga siya. Ayun, malinis na yung kanilang inumin mga kajuit. Nainom na. Si Bonso. Eh, si Laika. <laughs> Doon pala sa ilalim. Kontento na sila mga kajuit dahil may ano sila. Boom o kutsyon. Undang ko lang si Tagpi mga kajuit. Tagpi! Bantayan mo lang yung anak mo, no? Halika dito. <laughs> Kanina nasa lubong tapos ngayon naalis. Iniisip niya kasi mga kajuit, ano, ipapasok ko siya dun sa loob. Mas gusto ni Tagpi talaga sa labas dahil siguro nasasaktan na siya sa ano, pagdidi ng mga puppies, nakakagat-kagat na yung kanyang didi. So hayaan ko na lang siya dyan mga kajuit kasi nakakapasok naman siya sa loob. Diyan lang kayo, wala nang lalabas. Nakakarating na kayo sa ano, sa highway. Ha? <laughs> Talagang alam niyo yung yabag ng paa ko ha, na ako yung paparating. Oh. Tahimik. Musog na eh. Ha? Bunso, nakikisali-sali ka rin tumakbo sa labas ha. So may nabasa din ako ng comment na ano, naintindihan ba daw nila ako? Malamang po naintindihan ako dahil ano, ako lang naman yung laging kumakausap sa kanila. Hindi ba no, Husky? Ha? Naintindihan mo ako? Oo daw. Ikaw, Bunso? Bunso? Oo. Naintindihan mo ako? Diyan na lang kayo. Para safe kayo at may mga dumadang sasakyan dyan sa, ano, sa kalsada. Ito naman si Tagpi. Takbo ng takbo. So, mga kajuit, ito yung ating update sa ating episode 19 ng ating Tagpi serye mula nung nalipat sila dito sa kanilang bagong bahay. So, marami pa po tayong dapat subaybayan kung ano nga ba ang magiging buhay nila Tagpi dito sa kanilang lugar, kung lalaki ba ng maayos yung mga puppies dito at kung mayroon bang mag-a-adapt sa mga anak ni Tagpi. At si Tagpi, antay-antay na lang tayo ng konting panahon para maipakapon na siya. So paano mga kajuit? At bago ko pala makalimutan mga kajuit, nagpapasalamat ako sa isang nag-sponsor para sa gamot para sa mga kuto nila Whitey at Brownie. So thank you so much po Mama OFW from Kuwait. At nung napanood niya yung aking live nung Friday, agad-agad na nag-message po sa akin at sabi is bumili ako ng gamot para sa kuto ng mga aso. At inaantay ko na lang po yung pagdating mga kajuit dahil in-order ko online. So sa April 15 po yung expected na arrival ng product. So thank you, thank you po Mama OFW of Kuwait na ayaw magpabanggit ng kanyang pangalan. At maraming maraming salamat din kay Ma'am Sagidap ng Desert Doggies, isa sa admin na nagpaabot din kaagad ng 100 real nung alam niyang bumili ako ng medicine para sa kina Whitey at Brownie. Subalit may nag-sponsor, ang sabi ko kay Ma'am Sagidap, ibigay ko na lang po yung 100 real kay Rogelio para may pambili rin siya ng pagkain kina Snoopy at sa kanyang mga papi. So maraming maraming salamat po sa lahat ng inyong kabutihan, sa inyong pagtulong at patuloy na pagtulong. So ang Do It Yourself vlog po ay patuloy pa rin humihingi at sa mga nakakaluwag sa buhay para kay Tagpi at sa kanyang mga puppies. So naway wag po kayong manawang sumuporta at sumubaybay at manood. Mag-like, mag-share sa mga video na aking ina-upload. So paano mga kajuit? Uwi na po ako. Bye-bye and God bless all. Ang babait. Sarap na ng tulog. Halika na. Tagpi. Ay. Tagpi. Huwag ka na sumunod sa akin.
So, <laughs> ito na naman yung ano, part na nakakalungkot mga kajuit, yung iiwanan ko si Tagpi at ang kanyang mga puppies. Parang bang ano, yung kapag nagbabakasyon ako sa Pilipinas na pabalik ng Saudi, na iiwanan mo yung pamilya. So, ganun po yung aking nararamdaman mga kajuit. Dahil si Tagpi nakatanaw lang na gustong sumunod sa akin. Dahil alam niya, buong maghapon na naman silang maiiwan. So, napakahirap talaga ng sitwasyon dito sa Saudi mga kajuit. Dahil araw-araw ganito yung buhay namin ni Tagpi. Ayun siya mga kajuit. Nakatanaw lang siya sa akin. Kaya lang ganito lang talaga yung kaya kong ibigay sa kanila. Inilalaan ko naman yung oras na bakante para sa kanila. Pero siyempre kailangan ko din pong maglaan ng oras para sa sarili ko dahil hindi na nga po din ako ano, halos nakakapagpahinga. So sana maunawaan niya ni Tagpi. At soon, pag naiwi siya sa Pilipinas, magkakaroon na siya ng permanenteng tirahan at tagapag-alaga. So pasensya muna sa ngayon Tagpi dahil ganito yung ating sitwasyon. Ayun siya mga kajuit, nakatanaw lang sa akin. Malamang yan susunod na naman. <laughs> Magtago lang ako dito mga kajuit. Abangan ko kung <laughs> sumunod ba. Kasi nakatanaw lang yan sa akin eh. Silipin ko siya mga kajuit. Wala pa eh. Yan, silipin natin. Kung wala na siya. Mahirap kung lumusot dito sa butas. Ayan nga mga kajuit. <laughs> Mautak ka. <laughs> Tagpi, uwi na. <laughs> Inutakan mo pa ako ha. Ayun mga kajuit. Ang layo ko na pero nakatanaw pa rin sa akin. Kakaawa naman. Ayun siya mga kajuit. Malamang ano yan, lulusot doon sa butas pagtawid ko. Ayun mga kajuit. Ang layo ko na, nakatanaw pa rin siya sa akin. Ayun, bumalik na. Ano ba yan? Pasensya na Tagpi dahil ganito yung ating sitwasyon.
So yun mga kajuit, nakalabas na ako. At hindi naman siya sumunod na at bumalik. So talagang nakakaawa mga kajuit kapag ako'y paalis na. Nakatanaw si Tagpi at gustong sumunod.